Lang natuwa kayo sa pagkain ko nung balot nung nakaraan. Maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas. Dahil nga, hindi ko pa talaga to nasusubukan. So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy. So, paano ba ito buksan? Ah, ayun na. Bukas na siya.
Hmm, kahit nga magbukas, oh, di ba?
Ayan.
Super arte.
Uh, okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay.
Ito yung nagtitrending guys. Yung sardinas. Yun, hindi lang ako magre-react.
Uh, ayan.
Titingnan natin.
Ito na ho siya. Huwag niyo akong i-judge ha.
Hmm, see?
Um,
Oh my God daw. Oh. Ang sarap kaya niyan.
uh, oh.
Oh, baklang to.
Oh. Oh, Diyos ko.
Ito yung nagtrending na sardinas
Ay, oh my God.
ni Tito Mars.
Susubukan ko. Uulitin natin.
Ang sobrang sarap kaya yan. Lagyan ng toyo, konting uh, um, vinegar.
Ay, ito na. Ito na talaga. Ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya.
Parang kinat yung video nito. Hindi to yung video.
Ate. Ah.
Oh, nagdidiri daw. So, kayo guys, comment lang kayo dito sa baba kung anong masasabi nyo dito kay Tito Mars.
Ate. My gosh.
Baklang to. Trending kaya to nga ngayon.
Ah!
Oh?
Ah!
Oo, oo, oo.
Ah!
Oh, ah, ah.
Iba na lang. Iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya.
Pag, pag edits,
Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw.
hindi, hindi nakakaano, kung edits, hindi nakakasuka.
Pero ate, uulitin ko.
Pero yung sardinas nakakasuka. Diyos ko, mas maasim pa yun sa ano eh.
Oh, sige. Tatakpa ko ilong ko ha, para hindi ko na maamoy. Lapag ko lang to. One, two, three, go.
Hmm, tinatakpan pa, oh.
Ah!
Isa pa. One, two, three, go.
Super arte. Hindi na ako nagre-react nito guys kasi ayaw ko nang mag ano, gusto ko lang ma- makita saka ma-post sa social media para maikalat yung ginagawa niya.
Mm. Mm. Uh. Mm. Tubig, tubig.
Kasi nakikita ko na to sa mga ibang employ- influencer eh. May kinakain din siyang saging na may ginamos. Oh, arte sobra.